Eh, si John Vlog po. <laughs> Ang ganda ng pwesto niya doon, oh. Sa putol na imbo.
Oh, dami oh.
Oh, grabe po yan. Ay, sus, grabe. Grabe. Manjes at kay Onyo, yan po ang huli, yan. Ay, sus, Mariosep, grabe na.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ano, piso, no? Galing naman, oh. Eh, yan po, ang <laughs> kahit po mainit, nagtitiis. <laughs> Ayan po si Onyo, si Lando, at saka ito po si Bay. Hindi ko po alam pa pangalan kasi ngayon lang mo nakasama dito. Si Lando, oh. Simple-simple lang, oh. Nagtatago sa... Ay, naku! Grabe, kanina pa pala ito. Naku, ang dami, oh. Wow, may pangulam na. Bawal ang ano, alam na. May pangulam na. Yan po si Lando. Dito lang sa fishing spot ng ilalim. Ba, oo nga no. Yan po, yun, huli, laki. <laughs> Ayos ah. Ayos, Lando ah. Good morning po, good morning. Andito po tayo sa walang kupas na fishing spot. Ayan po, si Lando the Great. Hindi na po siya ngayon nalusong. Pero panay kasi ang huli. Ayan po, si Lando. Si Manjes, oh, nandun, nagtatago sa isang ganyan po doon. Ayan, yan. Uy, nakawala pa. Hindi mo sinaklit. Sayang. Nakawala pa. Good morning po. Dito lang po tayo sa walang kupas.
Kahit po init oh, titiis po sila oh. Tayo po, ito may baon po akong payong, gumawa ako ng paraan para ho maitayo. Ito, nakakuha ko ng ano, ayan po, oh, nakatayo ho yung payong yan. Kasi nga po, itong video kailangan po natin payungan. Onyo, ay, Lando na naman talaga, oh. Sumabit na naman, oh. May sumabit na naman. Ba't sa akin wala sumasabit? Parang gusto, video ko na lang kayo ng videoan, ah. Galing ah, panay ang sabit ah, Lando ah. Panay ang sabit ah. Oh, ayan na naman. Ay, ah, wala. <laughs> Kala mo ah. Oh. Oh, si Onyos, may sumabit na naman. Laki oh. Nga nyo, nga. Wow. Oy, ayun oh. Ayan oh, laki oh. Laki na sumabit. Ganda, panay ang sabit ah. Ang ganda po, oh, panay ang sabit sa kanila oh. Kami sa panay ang sabitan. <laughs> Panay ang sabit ah. Lunok, lunok. Nalunok no? Ayan. Ayun, si Manjes, yung nasa ibaba po, si Manjes yun. Si Tatay Jess.
Ayan po eh, may kumakagat. Eh, sige. Kagat lang. Kibit lang. Kibit lang oh. Ayan, tumigil na ano ng tubig, yung agos. Ala, tumigil na. Mga kachamba, panay ang sabit dun sa kanila oh. Panay ang sabit po, panay ang huli nila, ibig sabihin po. Ayan po, oh, mga hustler na. Ay, yun po yung nagtatago sa lilim, ayun po. Oh. Ginagawang, ano po yung taguan yung bato, ano, na, ano, ayun po. Oh. Oh. <laughs> Ayun, simple lang po yun, oh. Huli na huli, oh. May taga-kuba ho sa baba, si Tatay Jess. Ayun. <laughs> Tatago. Galing, gagaling. Alita man lang ano, andyan naman. Yun, oh, dami na, oh. Yung ilan nilalagay mo? Ayan, oh. Ayan, yan, oh. Plastic yan. Ay, plastic yan, ay.
Wala pa akong masyadong angler na namimingwit. Patanghali po kasi. Mainit kaya ho mamaya ho to, mga pahapon. Sa gabi naman meron mga nananalok. Kaya ayun, no. Tingnan nyo mga nagtitiis po sa init ngayon. Medyo swerte po tayo at nakakuha tayo ng kabitan ng payong. Ginawa ko po kanina bago mag-umpisa. Ala, pabalik na yung agos. Ala, inabot na po tayo ng pabalik na yung agos. Pero sila kahit ano may nahuhuli po. Oh, yan po. Oh. Tuloy-tuloy pa rin ang huli ni Lando. Ayan, Lando. Ay, oh. Tuloy-tuloy pa rin. Subukan ko nga bumaba doon. Bababa po ko doon. Ah. Titignan ko nga po yung pwesto nila kung marami daw doon.
Wala ko talaga sumabit. Grabe naman. Mga ito, panay ang sabit. Papalit nga tayo ng setup. Baka sa setup tayo namamalumaan eh. Papalit po tayo ng setup.
Wala na masabi. Baguhin mo.
Ah?
Baguhin mo. Wala na masabi.
Ano wala ang sabit? Ah, wala na mahuli?
Wala na masabi. Tinatanggal na yung mga sabitan dyan eh.
May mahuli pa yan. Papalit lang tayo ng ano natin, setup. Kunin natin ang maswerteng floaters. Guys, piso po. Ay, yan. Yan, yun. Ayun po. Ay. Yun. Snag po ako, snag. Ngayon. Yan, yan. Yan.
Malakihan ko na mga hindi ko na isa.
Ha?
Malaki.
<laughs> Malaki bunganga. <laughs> Nakaisa rin po. Ay. Snagging po ako, snagging. Habang namimingwit sila, sinasalvage ko naman po. Yung vlog, ayan na rin po. Sumama na po dito.
Pero patay.
Kahit po mainit.
Namatay yung pusa, tapos mamaya, makita na ngayon, ano, nabuhay tumayo. Mahaba buhay mo pala pusa. Buhay na naman.
Tumabi na rin oh.
Oh guys, nag-iisnag po. Ayan po yung ano ko. Ayan po. Salvage ko na lang po sila. Ang dami po nila dito.
Sabi,
Pasok na po yung tubig alat eh.
buhay talaga. Pag maulo talaga sila. Pero kadalasan nakikita ko, ang disgrasya wala man sa marami sa
Guys, parang ayoko na po.
daming namamatay.
Ang init, sobra pong init.
Pero kapag muna marami sakyanan, ay
Kaya po guys, kahit po maikli ang video na to, upload ko po to. Kaya po guys, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong panonood at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. Iiwan ko na po to. Baka paano po tayo, sobrang init po. Sige po guys, bye-bye po. God bless po at ingat po tayo sa sobrang init po ng sikat ng araw. Kaya po guys, bye-bye po. Guys, nag-cream dory hunting po tayo. Ang dami pong sobrang balat oh. Ayan po. Ito po, ang dami sobra oh. Dami po. Bigay ko na lang po sa ilog to. Ayun po, ang dami. Guys, si John Vlog po. <laughs> Ang ganda ng pwesto niya dun, oh. Sa putol na imborna. <laughs> Ayan po. Wala. Lando, patingin naman yung huli mo. Lando, para ano naman to.
Oh, dami oh.
Oh, grabe kuya. Ay, sus, grabe. Grabe, Lando. Ano ba yan? Grabe to. Ayos ka, bumawi ka. Kahapon wala ka. Ngayon, bumawi ka ngayon. Okay ah.
Ni Lando, Lando, isang linggo pa kukunin mo.
Ayos. Abawi po. At yung kay ito po, yan, kay Manjes at kay Onyo. Yan po ang huli, yan. Ay, sus, Mariosep, grabe naman kayo. Pinakyaw nyo na. Sige po, sige. Thank you po, thank you, Manjes.
Kailangan niya eh.
Ala po, pinakyaw.
Mayroon akong poste na kukuha.
Ayan po, pinakyaw ni Manjes. Oo, oh, madadapa pa.
Ayan oh. Tibay ng mga ito sa init, lalo na po to si Boss Onyo. Oh. Jumlag, si Tatay Lando, Tatay Jess, yung nakapayong, Tibay, at saka to si Manoy. Well, titibay. Ayan po guys, oh, dito, oh, ganda pa ng tubig, oh. Maaga pa. Ako po umayaw na. Dahil talagang sobrang init po. Nandito na ako sa itaas.